So ayan guys, um, uh, magandang hapon sa ating lahat. Oh, nandito ako ngayon, kita nyo yung napakalawak na palayan na nasa likod ko. Yan yung kuan guys, uh, bunga ng pagsisikap. Yan oh, tingnan oh, lawak-lawak oh. Yan. Yan. Dahil yan guys, uh, dahil sa pagsisikap yan na maabot. Sa panoorin nyo itong video ko para may makuha kayong aral na idea kung baga sa kuan. Sa lalo sa inyo mga nanonood sa video kong ito, kung sino man, kung saan man makaabot yung video na ito, ah, panoorin nyo to. Itong kuan, itong palayan na to, itong basakan na to, ah, pagkata pagkatapos ito, itapos itong anihin kasi, pagkatap uh, kuan na nito ay araduhin na. Yun ang kukunin ko guys. Ako yung kinuha na magtatanim nito. <laughs> Ako yung <laughs> ako so salamat salamat talaga sa nagkuha sa akin na ako yung magtanim guys, hindi sa akin yan. <laughs> Guys, <laughs> totoo lang, hindi sa akin yan. Ako lang yung kinuha na magtanim. <laughs> So <laughs> siya siya na niya lahat. <laughs> Kala niyo, kala niyo siguro <laughs> sa akin yan. <laughs> Joke lang yun. <laughs> So, thank you, thank you so much. Sana <laughs> sa kahit paano ay nakapagkuha ako sa inyo. <laughs> Sana napanood nyo yung video hanggang sa dulo para <laughs> ma maging masaya naman kayo. <laughs> So, thank you, thank you so much. <laughs>